Good morning, guys. Eto na, ito na kami. Ayun, si Nel, si Teacher Nel Bartulo. Pinaghakot namin ng kahoy. Turo sa Maynila, pagdating dito sa probinsya, kahoy na. Ayan yung mga pamangkin niya. Ayan, ang galing ni Teacher Nel maghakot ng kahoy.
Iya, budubod niya. Bulik to dura kinaw kay
Oh, ayan, oh, oh.
Dra.
Nag-iipon sila ng kahoy, oh.
Kwata na tali.
Bakit idiretso nyo na doon? Idiretso nyo na.
Kati naman ta naman may ulunan ta.
Idiretso na, idiretso na. Idiretso nyo na doon lagay.
Wa na gani na.
Ayan, oh, si Neil.
Agi ka.
Oo, iya po yan ang piliya, may instrument Hindi pa pala
Agi ka gid man.
Ubusin nyo na yan. Nandyan na yung ulan.
Ay, isa ka bilog lang yung bala ka agi.
Cum laude? Oo, cum laude.
Ano dakdako? Ay agi.
Taon
Kasi nga agi, ginadala mo gamay-gamay. Da, gamay ta.
Iya nagpiliya na lang si
Selyo.
Iya nang kong pilo.
Ayan, doon nila nilalagay, oh.
Din, pero
Mag-ipon sila ng kahoy. Para may magamit sila sa last night ni Tita Nak niya.
ano tana to?
Huwag tatamad-tamad.
Kunin mo na dyan.
Walang tatamad-tamad. Dora, hakot. Dali. Bulig na doon. Ah. Ay no, si Kuya Tito Nel mo. Hakot nga nga.
Duwa ka mo dira duro.
Kana, lakad na.
Duwa kami di
Dali, oh. Ayan pa isa, oh. Mga pamangkin niya. Oh, ayan, oh. Ibang klase pag naghakot ng kahoy, oh. Oh, yeah.
Ako tamad.
Hakot tamad daw yan. Diyan nila ilalagay sa gilid.
Atamad ka man. Butang lang bala.
Kasama din to ta?
Iipunin na lang yan dyan. Sisibakin pa nila yan, dong. Kasi ano yan eh. O, di ba? Mabilis kapag tulong-tulong. Ay kung iisa lang gagawa, wala. Mababasa na naman ng ulan yan.
Uy, radio. Dili ayaw ko na niyo. Wa ah ini. Oh, wa ini pero hindi ka maglasa. Ari, ya kakaruba mo. Diyan. Ako ka ani pero inopla pa niya. Diyan ulit. Sawangan ta ni.
Ito pa, oh. May papakita ko sa inyo. Hindi nyo lang alam, nasa halaman.
Kaya ko na may arbas ko matapako.
Ayan, oh. May chicken manok. Oh, ayun na, oh. Huhulihin pa yan mamaya ni Neil. Lulutuin niya daw yung manok na yan. Oh, ayan pa isa, oh, dalawa sila. Oh, ayun, oh, oh. Diba?
Ba, dito ba na?
Bilisan nyo na, mga kids. Tulungan nyo na si Tito Neil nyo. Oh. Yung mga pamangkin niyang tatamad, oh, tingnan mo, oh. Hindi na makaabot doon, dyan na lang ilalagay. Ano, Makmak? Ano, Tantan? Bilisan nyo na, bili ka mo dahil to soft drinks para matapos.
Wow!
Si Tito Neil nyo na yung maglibre.
Courtesy of Tita O yan.
Courtesy of Neil Bartolo. Oh, di ba? Oh.
Ito ay si Nel Bartolo.
Di ba? Oh, Trixie. Damo yung estudyante niya.
Sugatan.
Oh, Trixie, dali na. Hakot. <laughs> Nilak yung pinto.
Sara eh.
Nilak yung pinto. Nilak.
Pana ito.
Nilak yung pinto.
Oh, pana, pana. Espada, espada.
Do, mga igorot eh. <laughs>
Ay, awit, awit sa baga ko.
Yan, konti na lang. Konti na lang. Isang hakot na lang ninyo. Kayo ha, ayusin nyo. Kalat.
Ayusin.
Ayusin nyo ha, Chanli.
Ayusin ng maayos. O, tana, di ka luluoy, tan.
Ha? Ayaw nyo matulog dyan? Ay, gabi niyo pala.
Hello, te. Luluoy nga gamay, gamay.
Ay, hello, Paul. Oh, ako lang mo. Ako lang. Ako Ramon.
Hello.
Bakit daw?
Ara kami sa kapital. Pag yung bibilan. Ay!
Sabihin mo, bakal ka makapabaklo sa antimaton eh, chicken feet, 2 kilos.
Aray ko, aray ko. Ambal ni Auntie Au.
Adobohon na tong karon.
Bakal ka daw kuno ano.
Ito ang kahoy.
Pabakal ko na siya it.
Adidas ng manok.
Adidas. Adidas ng chicken nga manok pala.
O, tingin na.
Dalawa daw ka kilo.
Ito.
Oh, Dana, Dan.
Done!
Dana, yeah!
Tito Nel.
Dalawa lang. Ubol ko sa pulo ka kilo ah.
Ipunin lang yan, ipunin lang yan doon.
Diyan lang yan.
Grabe man tiro sa.
Arapaw.
Oh.
Ito pa, ito pa.
For today's video, thank you.
Lagi na, pero gamay-gamay.
Ah.
Ay, kapanyaga na ka mo?